For today's video mga ka-friendsi, tayo po ay magaluto ng balat ng puno ng saging chips. O ay di baga kala ninyo baboy laang ang pwedeng kumain na rin. Ay pwede na po ari sa tao ngayon. At magapatumba nga po muna tayo ng isang puno ng saging para po sa ating alutuin. Ay, nailag din naman ay akala mo'y mababagsakan. Ay ari po ang atanggalin natin dini, ari po ang tawag dini sa amin ay saha. At ari po ang ating agawing chips. Kung naku-curious nga po kayo kung paano ari maging masarap na chips ay wala po kayong ibang choice kundi panoorin ang aking video. Ay ari naman po ay makamaikli laang, wag po kayong mainipin at ari saglit laang. At kung naandini nga po ang aking itay ay nako ay napagalitan na naman tayo nun at ang asabihin nun ay bakit hindi ko na laang kinuha yung pinagtagpasan ng saging na nakatumba na. Kadami naman ng puno ng saging ay ba tayo magatipid? At kita nga ni ay mauwi na. At ahiwain laang po natin yung saha ng pagganari. Para po pag binalatan natin ay makamadali laang. Ay abalatan po natin yan at tayo naman po ay hindi baboy. Ay mukha laang po talagang baboy. Ay magtigil ka at ako talaga ay hindi mapayag na mukhang baboy. At ganari nga po natin balatan yung balat ng puno ng saging. At tanggalin po natin yung magkabilang gilid tapos ay atira po natin yung kanyang gitna. At dahan-dahanin laang po natin ang pagtatanggal para po ay hindi mabali. Ganyan na nga po ang itsura pag natanggal natin yung kanyang balat. At pagkabalat nga po natin ay ibabad po muna natin sa palangganang may tubig para po yung natitira niyang dagta ay matanggal. Napakadali laang naman po na ring balatan kaya pag gusto po ninyong magluto ng ganari ay napakadali laang. At pagkatapos nga po nating maibabad yan sa tubig ay atin naman pong pigaan. Ay wag naman po tayo masyadong gigil na gigil sa pagpiga at baka po ay mabali. At pagkatapos nga po nating pigaan yan ay iwagwag po natin ng kaunti para po maibalik sa dati niyang itsura. At maglagay na nga po tayo ng harina at saka po ay dinurog na bawang na sinangag. At mas okay nga po kung meron po kayong garlic powder. At naglagay din po tayo dyan ng kaunting asin at atin po yung halu-haluin. At i-coated na nga po natin yan sa harina. Ay parang tinapay laang po man din naman ang itsura. Ay kaysa naman mabili pa po tayo ng chichirya ay magawa na laang po tayo ng ganari. Tapos ay aparisan mo ng lambanog ay naku ay kaigi man din pagkagayon. May ngut-ngutin ka na, may pulutan ka pa. At pag mainit na nga po yung mantika ay ilagay na po natin yan. At balibaligtarin laang po natin yan hanggang sa maging golden brown. Intayin po natin yan maging crispy. At pagkatapos nga po ng ilang minuto ay ayan, golden brown na po yan at yan po ay luto na, pwede na po natin yang ahunin. Patuluin po natin ang kanyang mantika. At meron na nga po tayong masarap na ngut-ngutin. At isa lang na nga po natin yung ating second batch. At kung gusto nga po ninyo ng masarap na ngut-ngutin ay nasa tabing bahay laang po man din ay oh.
Basta po baga ay wag laang kayong atamarin. Panigurado din po aray magugustuhan ng mga anak ninyo. Kaysa naman po ay lagi kayong nagagalit at laging nanghihingi ng piso ay ipagluto na laang po ninyo ng ganare. Tapos ay may kasama pang pagkurot pag mahingi ng piso para bumili ng chichirya ay magaluto na laang po kayo ng ganare. At ayan na nga po, luto na rin ang ating second batch. At pagkatapos nga po nating patuluin ang mantika niyan ay lagyan na po natin yan ng powder cheese. O ay di baga may masarap na tayong ngut-ngutin. At pag pinutol nga po ng gayon ay napakalutong. Napakasarap po man din niyang ngut-ngutin at kalasa po siya ng Nova. At pag kinagat mo nga po ay nalangut-ngut sa ngipin, talaga naman pong napakalutong. Tayo po ay magapasawa at dini naman po ay makamaraming saha ng saging. Mga ka-friendsi, thank you for watching.